Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay August 15, 2025, Biyernes. At ngayon po ay dakilang kapistahan ng pag-aakyat sa langit ng mahal na Birheng Maria. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa Aklat ng Pahayag, chapter 11, verses 19, and chapter 12, verses 1 to 6, and verse 10. Nabuksan ang templo ng Diyos sa langit at nakita ang kaban ng tipan. Kasunod nito'y lumitaw sa langit ang isang kagilagilalas na tanda, isang babaeng nararamtan ng araw at nakatungtong sa buwan. Ang ulo niya ay may koronang binubuo ng 12 bituin. Malapit na siyang manganak kaya't napasigaw siya sa matinding sakit at hirap. Isa pang tanda ang lumitaw sa langit, isang pulang dragon na napakalaki. Ito'y may 7 ulo at 10 sungay, at may korona ang bawat ulo. Sinaklot ng kanyang buntot ang ikatlong bahagi ng mga bituin sa langit at inihagis ang mga iyon sa lupa. Pagkatapos ay tumayo siya sa paanan ng babaeng malapit ng manganak upang lamunin ang sanggol sa sandaling ito'y isilang. At ang babae ay nagsilang ng sanggol na lalaki. Ngunit may umagaw sa bata at dinala ito sa Diyos, sa kanyang trono. Ang sanggol na ito ang itinakdang maghahari sa lahat ng bansa sa pamamagitan ng kamay na bakal. Ang babae naman ay tumakas patungo sa ilang, sa isang dakong inihanda ng Diyos para sa kanya. At narinig ko ang isang malakas na tinig mula sa langit na nagsasabi, "Dumating na ang pagliligtas ng Diyos. Ipinamalas na niya ang kanyang kapangyarihan bilang hari. Ipinamalas na ng Mesiyas ang kanyang karapatan." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At ngayon po ay pinagdiriwang natin ang isa sa apat na tinatawag nating dogma o doktrinang ipinahayag ng simbahan. Ito ay ang pag-aakyat sa mahal na Birheng Maria sa langit. Pinaniniwalaan po na si Maria ay namatay at inilibing, bagamat ang ilan sa mga apostol ay wala sa sa kaganapang iyon, pero ang itinuturo sa atin ay si Maria ay namatay, dumaan sa proseso, no, ng pagkamatay, pero ito ay kanilang inilibing din, pero nawala sa kanyang pinaglibingan, wala doon sa, kumbaga, nawala doon sa lugar kung saan inilibing yung katawan ni Maria. At yun nga po, no, na ipinahayag na si Maria matapos na mamatay ay iniakyat na sa langit, katawan at kaluluwa. Hindi siya kusang umakyat, kundi siya ay iniakyat sa langit. Yan ay isang biyaya na pinagkaloob ng Diyos kay Maria dahil siya nga ang naging ina ng Diyos at siya ay inihanda pa sa sinapupunan pa lamang ng kanyang ina na si Santa Ana. Naging malinis at malaya mula sa anumang kasalanan. Kaya nga siya din ay, no, tinatawag nating Immaculada Concepcion. Yun. Kaya napakahalaga para sa atin, no, na bilang Katoliko, napakahalaga sa atin ang relasyon natin kay Maria, no? Kumbaga, kung wala si Maria, wala si Jesus. Bagamat, siyempre, pwede naman talaga mangyari, pero sa naging pananampalataya natin o kwento ng ating pananampalataya, nagkaroon tayo ng isang babae na tinatawag natin ngayong ina, no, ang mahal na Birhen, dahil sa kanya pong pakikiisa at pagsunod sa kagustuhan ng Diyos, no, base sa plano ng pagliligtas sa ating lahat. Kung kaya't nararapat lamang na ang mahal na Birhen ay pinararangalan natin, bagamat siya po ay nanatiling tao katulad nating lahat. Hindi siya naging Diyos, hindi siya ginawang Diyos, pero siya po ay pinararangalan natin bilang isang ina at bilang isang reyna na iniakyat doon sa langit at iniluklok din doon sa kaharian para tamasahin niya din yung gantimpala o biyaya mula sa ating Panginoon. Kaya hindi natin maihiwalay si Maria, no, sa ating pananampalataya sa ating Panginoong Hesus Kristo, ang ating tagapagligtas. Bagamat hindi si Maria, no, ang nagliligtas sa atin, pero sa tulong ni Maria, tayo po ay nailalapit sa ating tagapagligtas, ang nag-iisang anak ng Diyos, walang iba kundi ang Panginoong Hesus Kristo. Muli po, isang maligayang pagdiriwang ng dakilang kapistahan ng pag-aakyat kay Maria sa langit.